Eduardo, wala na tayong gamot. Ito ay magiging suliranin kapag mayroon nasaktan sa atin. At hindi na rin sapat ang mga pagkain na mayroon tayo. At si Minyong, kagabi pa siya ganyan.
Diyan na yung mga Hapon. Tago na kayo. Parating na sila. Diyan na yung mga Hapon. Magtago na kayo. Diyan na sila. Tago na kayo.
Tila hindi na kinakaya ang buhay natin dito. Sino ba naman ang hindi masisiraan ng bait? Lalo na't araw-araw tayo humaharap sa panganib.
Bantayan mo ang kanyang kilos. Pagpahingahin mo na rin. Baka sakaling bumuti ang kanyang lagay. Ako nang bahalang maghanap ng gamot at makakain. Alis ako, Tasya. Kaya ikaw muna ang mamumuno rito. Sakaling mapalabang kayo, kinakailangan niyong umalis. Doon sa kanlurang bahagi ng ilog ko kayo kikitain.
Paano kita makita muli?
Hindi ko alam. Diyos lang ang nakakaalam. Basta't mag-iingat ka, mahal ko.
Hanggang sa muli. Mahal ko.
Hanggang sa muli. Mahal ko.
Ikaw lamang ang gagawa ng lahat ng ito.
Hayaan mo na ako. Mas madali ako makakakilos kung ako lamang mag-isa. Sabay tutungo ako sa syudad. Dahil napanaginipan ko si Adelina kagabi, Tasya. Hindi maganda ang aking kutob. May masamang nangyayari sa aking kapatid.
Hiroshi.